Hello guys! Ayan, say hi Jeff!
Hi, Mike.
Ayan, oops! Oh, you wanna open the baby?
Let go.
Punta kami sa dagat guys. We're going to the beach today!
Let's go.
Wait, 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 wait dogs! Wait dogs! Back, back, back! Come on, pagsukat ah! Ayan! <laughs> Punta kami guys. Wait. And sa mga gustong bumili ng ano, sakyan, oh, bili na kayo dito. For sale pa to, si Kalo. <laughs> Ayan, si Jovia. <laughs>
No.
Ayan yung ano, oh. Ayan guys. Pinabombahan ko kasi. Eh, will you stop feeding them, Jeff? Will you stop feeding them? Ayan, pinabomba. May ata pa din, bili na ng tangkon. Ayan. Pos. Pos. Ito yung store, yes. Mm, mm, mm. Ayan. Tapos, ayan, dumaan lang kasi kami dito, guys. So, yung may mga ano, ice cream, mga soda. Ala? Kami mo dyan yata? Ayan. Tapos, ayan sila, oh, di ba? Magandang tambayan. Tapos, ito yung ano, gas station ni Maria. Ha? And ito lang guys, ano, maliit lang siya guys. That's why it's called portable gas stations. Ayan si Jeff, siya yung magda-drive. So kami-kami lang with the kids. Ayan guys, so dito lang kami sa Pangil. So dinala namin yung mga aso namin. Yung dalawa lang I should say. Dito sila. So lakad natin sila. Ayan si Maria. Where are you, Maria Esther? Can't find you, Maria. Ayan, nandito tayo sa Pangil. Currimao, Ilocos Norte, Rock Formation. Hi, Jeff.
Hi, Mike.
How are you, baby?
We're doing well.
Maria?
Sasha. Hey, Sasha. Come here, baby.
No, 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 don't let her go there. And see Olivia Grace! Say hi!
Hello.
Si Ann, si Cassandra. So, yung mga aso namin guys, oh, ayan. Swimming din sila.
Maria's good job.
Ayan. Ganda today, guys. Ah, Sasha! Come on, Sasha! Come on, sila, guys. Oh. Wait lang. Hi, guys! Ayan. Nakita naman yung mukha ko. <laughs> This is my face. Without filter. <laughs> Without filter. Tira, dalo, tira, kayo kaya. Ba't babidang tangi? Jeff, it's, it's deep here. Ano, medyo ano, yung mga aso namin, guys. Oh. Come on, come on, come on. Ay! Ay! Nadalam! Mga aso namin, oh. So, gusto naman nila, guys. Ay, balik na tayo kasi malalim. Pero, mag-ano ako mamaya. Let's go, guys. Come on. This is so fun, huh? You love it? So, malapit lang naman ang ano, dagat talaga sa amin, guys. So, this one, probably like ten, fifteen minutes siguro. So, it's not bad, right? Uh, yeah. Pero ang ganda ng mga ano, di ba? Rock formation. Ito yung pinagmamalaki nila dito, guys. Anyways, bye, guys! Sasha, come on. Sasha, come on. Pa, ang ganda dito, guys, oh. Sasha, come on. Eh. Basta ida pa eh.